Hello guys! Welcome back po ulit sa aking channel. So this is Faye, and for today's video ay tungkol po ulit ito sa Poppo Live application. Ayan, lalo na sa mga bago po. Ayan, so nakaranas ka na po ba na kapag uupo ka sa mga panel, ayan, nalalaglag ka or minsan hindi ka na nakakabalik? Ayan. Ayan kasi siguro po ay kung hindi ka nalaglag dahil sa mahina ang net mo, baka ikaw ay binaba or minsan kinik. Ayan, na-kick. Ayan, yan po yung tinatawag na na-kick out sa panel. So, ipakita ko po sa inyo kung paano ma-kick at ano ang makikita mo kapag ikaw ay na-kick sa isang panel. Ayan. Kasi minsan po guys, lalo na kapag ganito, ibang agency, minsan hindi ka nakakaupo or minsan pag nakakaupo ka, bigla kang nawawala or hindi ka nakakabalik. Ayan, kasi na-kick out ka na pala. Ayan. So, ipakita ko rin sa inyo kung kayo mag-panel, kung paano din mag-kick, at kung paano magbaba ng isang host sa inyong panel. Ayan. So, guys, ito po ang aking panel. Party Live. Ayan po. So, naka-open cam po ako. Ayan. So, dito guys, sa isang cellphone ko, meron akong account na ginawa para po sa tutorial po. Ayan. So, itong account ko, ayan, pauupuin ko siya dito. Papupuntahin ko siya dito. So, naka-follow po ito siya sa akin. So, ipunta natin siya sa Party Live ko. Ayan po. Ayan. Click natin. Oh, ayan, di ba? Pareho na siya. Pareho na siya. So, pauupuin natin siya doon. Ayan, i-click natin to. Ayan. So, nandun na po siya. Ayan. So, ngayon guys, i-ano ko po to. I-kick ko to. I-kick. Ayan. Sa pag-kick, minsan po kasi yung mga dahilan para ma-kick ang isang host, siguro po ay hindi ikaw naka off mic, maingay. So, yung nakukulitan sa'yo yung host. Ayan, kasi minsan natutulog siya or may tulog, tapos maingay. So, i-kick ka niya. Minsan din po, meron silang party or event na ang uupo ay mga members lang. So, kung nakaupo ka, i-kick ka rin or ibababa ka din. At kung minsan, meron din kasing mga host na pasaway at ayan, nag-open cam pa. Yan. So, nakikick din po. Yan. So, yung iba, dahilan na po yan ng mga may-ari ng Party Live.
Ayan, so i-kick natin. Sa pag-kick guys, i-click mo lang yung ano niya, profile. Ayan, tapos dito, sa may tatlong dots, ayan, mamili ka dyan. Ito, kung maingay siya, pwede mo siyang i-block mic. I-ano mo siya, ikaw na mismo ang mag-mute sa kanya. Ayan. Dito po. So, ayan po yung, ito naman yung leave the seat. Ang leave the seat ay ibababa mo lang siya. Ayan, try natin pindutin yung leave the seat. Ayan. So, nawala siya. Ngayon ay yung nakalagay sa'yo. Ayan, yung nakalagay ay your mic has been closed. Ayan. So, binaba ka lang po niyan. So, pwede ka pong umakyat ulit. Akyat tayo ulit. Ayan. So, umakyat ulit. Nakakabalik lang po agad. Yan ang leave the seat. Yan, binaba ka. Ngayon guys, click natin ulit. Click natin 3 dots. Dito naman sa remove the room, ito po yung kick na tinatawag. Ayan. Ang kick ay yung paaalisin mo siya sa party live. Ayan. Try natin. Ayan. Whether to remove him, her from the live room. So, confirm. Ayan. So, nawala siya. Ayun, nawala ka rin. Na bumalik ka sa home. Ayan. So, nawala siya, no? Nawala na dito. Try natin bumalik. Ulit. Yan. Hindi ka na makakabalik ulit sa... Ayan. Ulit. Hindi ka makakabalik ulit sa room niya. You have been removed from the room. Ayan. Ng 30 minutes. Try natin. Enter it for 30 minutes. Ayan. 30 minutes ka pa bago makakabalik sa panel kung saan ka kinick. Ayan po ang pagkakaiba. Yung leave the seat, may makikita ka na your mic has been closed. Ayan. At kung i-confirm mo yon, pag akyat mo, makakaakyat ka lang ulit. Samantala, ang remove from the room or na-kick ka, ay hindi ka makakabalik ulit doon sa panel at mababak ka sa home. Ayan, ito sa pinaka-home. Ayan po ang pagkakaiba ng kick at saka yung leave the seat. Ayan. So, yan, naranasan nyo na po ba yan guys na na-kick or na-leave the seat? Ayan. So, yan lang po ang aking ipapakita at i-share sa ngayon. Ayan. Thank you for watching and God bless po. Happy earnings po dito sa Poppo Live App.